Welcome to Bethel Online Education Hub. Learn anytime, anywhere. Don't forget to like, comment, share, and subscribe for more. Let's learn together, the Bethel way.
So, magandang araw sa inyo lahat. Ngayon naman ay tumungo tayo sa pangalawang talakayan. Ito ay about sa bilingualismo at multilingualismo. So, ang bilang bilingualismo daw ay mula sa salitang bi, kung saan dalawa, at lingua, wika naman. So, ito daw ay tumutukoy sa kakayahan ng isang tao o lipunan na gumagamit ng dalawang wika, lalo na sa komunikasyon. Halimbawa, isang Pilipino na marunong magsalita at magsulat ng Pilipino at Ingles. So, yun yung uh, bilingualismo. Next, multilingualismo daw, ito naman daw ay mula sa multi o tinatawag nating marami at lingua naman yung wika. So, ito din ay tumutukoy sa kakayahan ng isang tao o sa lipunan na gumagamit ng tatlo o higit pang wika. Halimbawa, isang guro na marunong mag-Pilipino, Ingles at Cebuano at Hiligaynon. So, yun yung halimbawa ng multilingualismo. Yun yung maraming salita o wikang ginagamit. So, pakitandaan, ang pagkakaiba ng dalawa, ang bilingualismo daw ay dalawang wika at ang multilingualismo naman ay meron tatlo o higit pang, pang wika. So, yun ang multilingualismo at bilingualismo. So, ang bilingualismo, nagtatakda na Ingles ang gagamitin bilang wikang panturo, lalo na sa asignatura, agham at matematika, lalo na ang wikang Pilipino. Sa lahat iba pang asignatura ay mababa na at mataas na paaralan. Ang edukasyon ng bilingual ay nangangahulugan na magkahiwalay ng paggamit ng Pilipino at Ingles bilang mga medium na pagturo sa mga tiyak na asignatura. Dapat daw uh, masunod ang pagka magkahiwalay na paggamit ng Pilipino at Ingles sa pagtuturo. So, may mga subject tayo, uh, katulad ng ginagawa ko, uh, subject ko ay may English, then may subject ako na Tagalog. So, yun yung bilingualismo. Uh, dapat daw natatamo natin ang kahusayan sa pagbasa sa mga wikang panrehiyon, lalo na sa Pilipino at Ingles ng yugto, yugto. Sa mga lugar na hindi sinasalita ang Tagalog, maaaring iturong pag maaaring iturong pasalita ang Pilipino. So, yun nga, ang kakayahan o patakaran doon na paggamit ng dalawang wika ay pakikipagtalastasan. Maaari daw ito ay kakayahan ng isang tao kung saan kaya niya magsalita at umunawa ng dalawang wika. O kaya may polisya siya na isang institusyon o bansa na gumagamit ng dalawang opisyal na wika. Halimbawa, sa Pilipinas, isinusulong ang mga bilingualismo sa pamamagitan ng paggamit ng Pilipino at Ingles bilang wikang panturo sa mga paaralan.
So, ito nga yun. Uh, yun nga yung sinabi ko kanina, uh, may subject ako na English na kaya kong ituro sa English at ganoon din sa Pilipino. So, yun nga, ito daw ay tumutukoy sa dalawang wika na isang pananaw sa pagiging bilingual ng isang tao, kung saan mayroon tayong kapagsalita siya ng dalawang wika na may pantay na kahusayan bilang patakaran ng edukasyon sa Pilipinas. So next, multilingualismo. Ito daw ay paggamit ng maraming wika kung saan ay multilingualismo. Ito daw ay pinapairal ng patakarang pangwika sa edukasyon, lalo na sa ating bansa kung saan ay kasalukuyan na tinatawag nating mother tongue, Filipino at Ingles, ay ginagamit na medium sa pagtuturo. Naging laganap na ang exposure ng isang individual sa maraming wika. Lalo na sa paggamit nito, maaaring may positibong epekto ito sa tao. So, nagkakaroon ng isa pang pang-aral o tungkol sa paggamit ng maraming wika. Makikita din daw na nasabing pag-aaral na ang kahayaan, kakayahan upang gamitin ang isang wika ay nagdudulot ng magandang bentahe ng isang individual. So, ang multilingualismo, ito din daw ay pinapairal sa patakarang pangwikang edukasyon. Ang magpatupad ng Mother Tongue-Based Multilingual Education o M T B, M L E ay nangangahulugan ng paggamit ng unang wika ng mga estudyante na isang partikular na lugar. Halimbawa, sa Ilocos, Ilocano ang wikang panturo. So, ang layunin ng multilingualismo ay mapanatili at mapaunlad ang isang kultura at pagkakakilanlan. Pinapahalagahan ang iba't ibang wika sa bansa upang mapreserba ang kaugalian, kasanayan at tradisyon ng bawat rehiyon. So, meron din daw na mas mapadali ang komunikasyon ng ibang grupo, kung saan uh, nakakatulong ito para magkaunawaan ng mga tao mula sa iba't ibang lugar at wika. Then, ganun din, palawakin ang oportunidad sa edukasyon at trabaho. Mas maraming wika ang alam, mas malaki ang tsansa sa pag-aaral, negosyo at trabaho sa loob at labas ng bansa. So, ganun din, pagtibayin din daw ang pagkakaisa sa kabila ng pagkakaiba, kung saan naman daw ay pinapakita na posibleng magkaisa kahit maraming wika at kultura. So, maghanda sa globalisasyon sa mundo, ngayon ay mahalagang kakayahang makipag-usap sa ibang, ibang wika upang makipag-ugnayan sa ibang bansa.
Unang wika, ito daw ay tinatawag ding wikang sinuso sa ina o inang wika dahil ito ang unang wikang natutunan ng isang bata. So, ang unang wika sa komunikasyon daw ay tinatawag ding katutubong wika o mother tongue. Ito din ang wikang natutunan at ginamit ng isang tao mula sa pagkabata, lalo na sa pakikipag-usap sa pamilya, kaibigan o komunidad. So, ito din daw ang pundasyon kung saan uh, nagkakaroon ng pagkatuto, kung saan mas madaling maunawaan at maipahayag ang, ang ideya sa wikang natural na ginagamit ng pagkabata. So, ganun din, para mapadali din daw ng malinaw ang pagpapahayag, kung saan din uh, may tiwala ang tao na magsalita sa unang wika. Uh, papasok din siya yung nagpapanatili ng kultura at identidad kung saan kasama sa wika ang kasaysayan at tradisyon at pagpapahalaga ng isang grupo. At papasok din dyan yung tulay sa pagkatuto ng ibang wika. Ito naman daw ay matatag at kasanayan ng unang wika, mas madali ang pagkatuto ng pangalawang wika o pang-ikatlong wika. Halimbawa, ah, kung lumaki ka sa Cebu at Bisaya, ang wika ng pamilya mo, Bisaya ang iyong unang wika Gan sa ano sa komunikasyon. So, kahit matuto ka daw ng Pilipino o English sa paaralan, Bisaya pa rin yung magiging unang wika mo. So, ang pangalawang wika ay pangalawang wikang ayon sa mga eksperto. At ang wika daw ay natutunan ng isang tao matapos niyang maunawaan ang mga salita. Ang kanyang unang wika o kinagisnang wika, ang pangalawang wika ay karaniwang wika na may banyaga at ginagamit sa ibang bansa. So, dyan na din papasok yung di katutubong wika, kung tawagin ang pangalawang wika. So, may limitasyon lang ang pangalawang wika. So, yung, ang pangalawang wika nga daw ay natutunan at ginagamit ng isang tao matapos ang kanyang unang wika. At ito daw ay karaniwang uh, nakukuha sa pamamagitan ng formal na edukasyon, uh, panonood, pagbabasa at pakisalamuha sa ibang tao na gumagamit ito. So, ang wika daw o pangalawang wika ay mahalaga para sa atin. Kasi uh, pinapalawak daw ang kakayahan makipag-usap sa maraming tao. At nagbibigay ito ng access sa mas maraming impormasyon tulad ng mga aklat, pelikula at balita. Ganon din ito, uh, nakakatulong din sa pag-unlad ng karera at pag-aaral, lalo na kung ito ay international.
uh, international na wika tulad ng Ingles. Nagbubukas din daw ito ng oportunidad kung saan uh, nakikipag-ugnayan tayo sa ibang bansa. Ang halimbawa na nito, kung ang unang wika mo ay Ilocano at natuto ka ng Pilipino sa paaralan, Pilipino ang iyong pangalawang wika. So, meron silang pinagkaiba ni unang wika at ni pangalawang wika. So, sa unang wika daw, ito daw yung uh, tinatawag nating inang wika. Kung saan, uh, kunyari, ang ano mo lang, lumaki ka sa Cebu at Bisaya naman ang iyong wika o ng pamilya mo, ang mangyayari, Bisaya din yung gagamitin mong unang wika. So, sa pangalawang wika naman, kung ikaw naman daw Ilocano at natuto ka sa Pilipino, Pilipino din ang iyong pangalawang wika. So, yun yung unang wika at pangalawang wika. So, may mga halimbawa tayo ng pangalawang wika. Una na dyan ang Ingles, kung saan daw uh, para sa mga maraming Pilipino, ang Ingles daw ay tinuturing na pangalawang wika dahil ginagamit ito sa paaralan at ganun na din sa batas, negosyo at opisyal na komunikasyon. So, pangalawa na rin dyan yung Pilipino. Ito naman daw ay para sa mga taong ang unang wika ay iba't ibang katutubong wika. Halimbawa na dyan yung Cebuano, Ilocano o Waray, Kapampangan. So, nagiging pangalawang wika nila ang Pilipino kapag ginagamit nila ito, lalo na sa pakikipag-usap sa ibang tao o sa labas ng kanilang relihiyon. So, meron din tayong tinatawag dyan sa pangalawang wika, ang Espanyol, kung saan maaaring maging pangalawang wika daw para sa ilang Pilipino na nag-aaral o lumalaki sa pamilyang gumagamit nito. So, ganun pala sa Espanyol. Ah, ginagamit ito ah, para lang sa ilang Pilipino kung saan ah, lumaki yung family o yung pamilya doon sa ganung lugar. So, meron din tayong tinatawag na Mandarin o Nihongo. So, ito naman daw ay nagiging pangalawang wika ng ilang Pilipino lalo na kung naninirahan, nag-aaral o nagtatrabaho sila sa China o sa Japan. So, karaniwan sa atin, uh, meron tayong mga kamag-anak or kakilala na once nakapag, nagkaroon sila ng anak dun sa ibang bansa, uh, ginagamit na nila yung Nihongo o Mandarin. At ganun din yung sa Arabic. So, dyan, papasok na yung Arabic kung saan para daw sa mga Pilipino sa Middle East na nagiging pangalawang wika nila ito upang makipag-usap sa kanilang kapaligiran. Sa madaling salita, ang pangalawang wika daw ay anumang wikang natutuhan bukod sa unang wika at nagagamit sa iba pang sitwasyon ng komunikasyon. So, yun, yun nga, uh, pumapasok na siya yung pangalawang wika. Once na tayo ay nagsasalita, uh, hindi lang tayo nakapokus sa Tagalog, sa Ingles, meron pa at iba't ibang uh, way ng pagsasalita. Yun na yung tinatawag na pangalawang wika. So, that's all for today. Uh, let's see you in our next topic. Thank you.